Magandang araw, water signs, Cancer, Pisces, Scorpio. <clears throat> Ngayong araw, check natin kung ano ang mensahe sa'yo ng mga baraha. Linawin ko lang, ito ay general reading lamang. Ibig sabihin, pwede makarelate ka at pwede ring hindi. Okay, check natin kung ano ang mensahe sa'yo. Water sign, meron tayong Ace of Swords, meron tayong Three of Pentacles, at meron tayong uh, Prince of Cups. Ang Prince of Cups, Knight of Cups yan, Knight. Okay, check natin, water sign. Nakita ko dito na dito sa Ace of Swords at dito sa Three of Pentacles na kung nagkagalit kayo ng karelasyon mo, siya yung unang gagawa ng move. Siya yung unang kokontak sa'yo, siya yung unang kakausap sa'yo para ayusin yung problema nyo. Okay? Hingi rin siya ng tawad sa'yo. At pinapakita nga nitong Knight of Cups na talagang mahal na mahal ka niya. Mahal na mahal ka ng uh, karelasyon mo. So hindi niya kaya na so hindi niya kaya makita na magkagalit kayo, na hindi kayo nagpapansinan, hindi kayo nag-uusap. Hindi niya kayang malayo siya sa'yo. Kasi ikaw yung nagpapasaya sa kanya, ikaw yung bumubuo ng mundo niya. Okay? Kasi sobrang attracted siya sa'yo. Yun ang nakikita ko dito. Yung iba naman di, yung iba naman sa inyo, iba naman sa inyo, siguro nasa dating phase. Nasa dating phase pa kayo ng uh, person mo, ng kadate mo. Lumalabas dito na lumalabas dito na dito sa Prince of Cups, dito sa Knight of Cups, tapos dito sa Three of Pentacles, na oras na mag-date kayo, oras na mag-date kayong dalawa, ma- para bang uh, mas magiging maganda yung uh, chemistry nyo. Tapos mas magiging uh, attracted ka sa kanya. Yun ang lumalabas dito. Kasi mas makikita mo yung ugali niya. Hindi ko naman nakikita na plastic siya. Hindi siya plastic, talagang authentic siya, talagang kung sino siya, pinapakita niya sa'yo. To the point na kung ano yung nakita mo sa kanya ngayon, yun pa rin siya oras na maging kayo. Hindi siya magbabago. Yun ang nakikita ko dito. Kaya lang, water sign, uh, ang pinapakita sa akin dito, wag na wag mo siyang, wag na wag kang mangunguna. Okay? Wag na wag mong aayain yung nanliligaw sa'yo na mag- makipagkita sa'yo.
Kailangan siya mismo yung umaya sa'yo. Kasi oras na ayain mo siya, maging kahit saang lugar man, o kunyari papupuntahin mo sa inyo, o may pupuntahan kayo, magpapasama ka, wag. Wag mong gagawin, lalo na kung hindi naman kayo magkaibigan. Kung magkaibigan kayo, nililigawan ka niya, tapos dati pa naman nagsasama na kayo, sinasamahan ka niya lagi, okay lang. Pero kung hindi kayo magkaibigan, wala kayong connection, bago yan, talaga nililigawan ka lang niya, hindi kayo masyadong close. Ang mapapayo ko dito, wag. Dahil lalabas dito, isipin niya, desperate ka o easy to get. Isipin na nanliligaw sa'yo na easy to get ka, and hindi na siya matritrill sa'yo. Yun ang lumalabas dito. At, ini- at iisipin nga niya na sobrang attracted ka sa kanya dahil dito nga sa Knight of Cups. <clears throat> Kasi Knight of Cups, alam mo yun, yung gagawin mo yung lahat para makuha mo yung babae. Para bang, para bang desperate ka, ganun. So, mas mainam na hayaan mo siya na siya yung ma- mauna. Yung iba sa inyo ha, hayaan nyo. Wag na wag, wag na wag nyo aayain. Kasi kahit na, yung iba kasi, kahit kapag attracted na sa lalaki, minsan sila na mismo yung ano, sila na mismo yung gumagawa ng way eh, para magkita sila. Wag, wag mong gawin. Hayaan mong siya lagi yung bumisita sa'yo, hayaan mo siya lagi yung gumawa ng hakbang, unang hakbang. Okay? Yun ang nakita ko dito, water signs. Check pa natin kung ano makita natin. Meron tayong the world. Meron tayong exploration. Parang, ah hindi, bago pala, okay? At meron tayong the moon. Check natin kung ano makita natin dito, water signs. Hmm. Nakita ko dito sa the world, tsaka dito sa Three of Wands. Yung iba sa inyo parang pupunta sa ibang bansa. Siguro para maging, uh, para magtrabaho, maging O F W. Kasi itong the moon, ano to eh, new beginning. Natapos na yung, uh, parang natapos na yung mission mo dito sa lugar na to, then oras na para lumipat ka naman sa iba. Kasi itong the moon, nagbabago meaning yan, depende sa mga kasama nila na cards. Pero ayun nga, makita mo naman na napakaganda ng cards na to, the world, tapos the Three of Wands. So, exploration eh, adventure, new environment, bagong lugar, bagong simula. Yun ang nakita ko dito. So, yung iba sa inyo, pwedeng malilipat ng trabaho. Yung iba sa inyo, pupunta sa ibang bansa para mag, maging O F W. Nakita ko rin dito na yung iba sa inyo, uh, mahilig mag-travel.
Mahilig kayong mag-travel. Na eto nga, lumalabas dito yung the moon. So, pwedeng nalibot mo na yung mga tourist spot dito sa Pilipinas, yung mga, mga, mga magagandang tourist spot dito sa Pilipinas, then gusto mo namang lumipat sa ibang bansa. Kasi nga, ano ka, adventurous ka eh. Gusto mong malaman yung ano, gusto mong makita yung mga kultura ng ibang bansa, yung mga paniniwala nila doon. Dahil napaka-adventurous mo, yun ang lumalabas dito. So, napakaganda, napakaganda ng mga cards. Siguradong makakapunta ka sa ibang bansa. Ito kasing Three of Wands. Ito kasing Three of Wands na yan. Di ba nakita mo na sa ibang cards, ano siya eh, nasa, nasa isang hill, hill yata yun, o isang, parang nasa bangin, tapos may barkong paalis. Ito kasi lagi itong, ano, lagi itong, ang meaning nito, laging malayo. O palayo ka, papunta ka sa malayo. Or, kapag naman business, expansion. Nag-e-expand ka para pinapalawak mo yung mundo mo. Okay? So, sigurado makakaalis ka. Yung iba naman sa inyo, kung uh, nasa ibang bansa na at gustong uh, lumipat sa ibang bansa para doon magtrabaho, mangyayari yan. Okay? So, kailangan mo lang talagang uh, maniwala. Maniwala sa sarili mo, sa sarili mong kakayahan. Tsaka napaka-positive eh, umaayon sa iyo yung uh, kapalaran. Maraming mga, maraming tao ang tutulong sa iyo. Maraming tao ang susuporta sa iyo. Yun ang nakikita ko dito. Dahil dito nga sa the world. Ayan, pinapalibutan ka ng mga tao na iaangat ka, hindi ka ibabagsak. Yun ang lumalabas dito, water sign. Mga taong handa kang tulungan anytime. Napakaswerte mo nga eh, napakaswerte mo. Sobrang swerte mo, water sign, dahil uh, yung mga tao sa paligid mo talagang uh, pinagkakatiwalaan ka, talagang uh, maaasahan mo. Okay? So, ito nakita ko dito. Okay, huwag niyo pong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel ko. Huwag niyo rin pong uh, kalimutan i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong videos. Hanggang sa ulitin, mag-ingat kayo palagi. God bless you.